Hello! Ito, magde-demo kami ng yung paggawa ng gamot para sa galis ng aso. Ito po yung second step. Tatapusin ko na hanggang sa timplahan ng mantika, yung mga use ng mantika. Ito po yung, oh, paano makikita yan? Ilapit mo. Ito po yung naging abo ng isang sako at dalawang plastic. Ito po yung naging abo, oh. Ngayon, sasalain ko pa. Ayan, oh. Yan. Ngayon, sasalain ko pa yan. Okay? Ito na, sasalain na natin. Para pinong-pino. Kailangan tiyagaan lang. Kaya yung isa first step, kinat off ko na lang. Pinakita ko lang sa inyo kung paano sunugin. Dahil yon ginawa namin yon, nagsimula ng alas 9 hanggang alas 3 ng hapon natapos. Kaya masyadong malaki, mahabang proseso. Abot kayo ito ng ano. Kaso mo hindi na natin maaabot ito. Pino na.
Ano?
Kaya sinasala ng para maging pino kasi kung kasama pa ito, marami pang natitira eh. Pag kasama yan, mahirap i-apply dun sa pag ginagamot na yung aso. Ngayon, walang lagot yan. Tuloy-tuloy hanggang sa timplahan ko ito mamaya ng mantika. Yung mga gamit ng mantika. Ngayon, yung mantika dito, kaunti pa lang. Kaya titimpla ko ng tama lang doon sa base sa dami nitong abo ng puso ng saging, yung balat.
Tiyagaan lang ho ito. Kung walang gastos naman ito, wala. Pero garantisado talaga ito sa gamot ng galis ng aso. Lapit mo kayo para makita. Yan o, bunan mo. Ito, balat ng saging, balat ng puso ng saging ito. Kaya sa susunod na gagawa, konti na lang sunog ito eh. Ito pong mga nasala, ito ang gagawin na panggamot sa galis ng aso. Ngayon, magtitimpla ho kung base dito sa dami ng mantikang nandito. Ito lang kasi. Doon sa bahay meron, doon ko ito titimplahin. Pero for the meantime, titimplahin ko dito yung base sa dami lang nito. Oh. Kasi pag masyadong malapot, eh, hindi masyadong kumakapit sa katawan ng aso. Okay? Yan. Ito yung kanyang ipunan <laughs> ng mantika. Ito po yung tira sa pagpiprito. Mantika. Ngayon, titimplahin na natin.
Pag napadami itong abo, sigurado magdadagdag ng mantika. Kaya for the meantime, timplahin na natin yan. Yan, lapit mo kay. Yan. Ipakikita ko sa inyo kung gasino kalabnaw yung dapat i-apply sa paggagamot sa asong may galis. Oh, malabnaw pa yan. Dagdagan natin ng konti. Okay. Ito pwede na. Ganito kalapot at saka kalabnaw. Yan. Kailangan, pag-apply nito sa katawan ng aso, ito. Ayan, oh. Ganyan lang kalabnaw, kalapot. Ayan. Huwag naman masyadong malapot na malapot. Hindi kakapit basta-basta sa katawan ng aso. Kailangan, tiyagaan din. Gagamitan ninyo, kakamayin ninyo. O, ganyan. Halimbawa, yan. Lalagay na ninyo sa katawan ng aso, tapos kakamayin ninyo. Imamassage ninyo. Lagi ko nang ginagawa yun eh. Pag naglalagay ako nito, marami na akong video noon, parang minamassage yung katawan. Okay? O, yan. Ganyan lang ho. O, yan. At ito, titimplahin ko sa bahay. Pag yung, aywan ko lang kung tatama yung mantika, mag-iipon pa rin. Pero may panggamot nito. Sa isang aso, kulang ito kasi may aso akong ginagamot. Isang beses lang gamutin ko, okay na. Pagpapatuloy na lamang sabunin ng perlang puti. Kung minsan naman, dalawang beses ko lang in-applyan ito, magaling na. Minsan naman tatlo. Hanggang tatlo. Pero yung binigay sa aking pag, eh, wari ko aabot hanggang limang apply nito. Pero ngayon, magaling na. Paliliguan ko nga sana ngayon eh. Kaso mo, magde-demo ako nito. Mamayang hapon siya kung papaliguan. Okay? O guys, ito, oh, ganyan kalapot. Okay? Oh. Hayaan nyo, ibibidyo ko pa rin yung pag in-applyan ko nito kung paano talaga para makuha ninyo talaga yung tamang proseso. Okay guys, bye-bye and see you in my next vlog.